Ano yan? Why are you crying? So yan, nandito na tayo sa bahay. At hindi na ako masyado nakapag-vlog doon sa trabaho ko kasi sobrang busy ko talaga. Kaya hindi tayo nakapag-vlog kasi nga araw-araw busy, araw-araw marami akong ginagawa, araw-araw tambak ako ng trabaho. Ewan ko ba, di na natapos, hindi na naubos yung aking ginagawa. So ayan, bumili ako dito ng pangmerenda. At ngayon ding araw pa lang to, September 7, birthday din pala ng aking namayapang tatay. Birthday ng tatay namin today, September 7. At ayan, nakakamiss lang kasi ay, anyway, katulad ng dati, ako lang dito sa bahay. Yung asawa ko is nasa work pa siya. Tayo magsasaing muna para pagdating niya, meron na tayong sinaing. Actually, meron naman kaming ulam na. May luto na kaming ulam. Nagluto yung asawa ko kagabi ng adobo. Chicken adobo. So, saing lang tayo ng ilan ba sasaing ko? Wala kaming bahaw eh. Tatlong gatang. Ang sinasaing namin, tatlong takal kasi kabilang din kasi yung mga aso. Kabilang din sila, kasama din sila sa pagsasaing namin. At the same time, nagbabaon din ako ng kanin, ng ulam para makatipid. Kasi kailangan natin magtipid dahil tayo magbabakasyon sa Pilipinas next year. Hopefully, in God's perfect time, in God's will, tayo makapagbakasyon kasi sobrang gusto-gusto ko na talaga magbakasyon. Kasi sobrang ano na, hindi ko ma-explain, para talagang nabuburawot na ako dito. Para kang, kasi matagal ka nang hindi nakakapagbakasyon. Kaya ganun yung siguro yung pakiramdam mo ko, parang Ay, parang bagot na bagot na ako. Actually, pareho kami ng asawa ko kasi kung gaano katagal na hindi nakakauwi, ganun din siya kakatagal na hindi nakakauwi sa Pilipinas. Kaya pareho kami ng nararamdaman na parang feeling namin is yung bang buhay namin dito is ano lang, umikot lang sa bahay, sa trabaho, ganun lang. Kaya siguro ganun yung nararamdaman namin. Parang nakakaano na, yung parang nakakasawa na. Parang dadating ka talaga sa point na ganun. Although okay yung kinikita mo, pero syempre parang iba pa rin yun, parang nasa sarili mo kang bansa. Kaya lang, sa panahon ngayon, kailangan talaga maging wise ka kapag nag-for good ka. Dahil lalo na ngayon, ang mahal daw ng mga bilihin sa Pilipinas. Kahapon, nung kausap ko yung nanay ko, grabe yung itlog, 10 pesos. Ay, nawuwindang ako sa mga presyo. Kasi may tindahan kasi yung nanay ko. Tinanong ko yung mga paninda niya kung magkano yung mga presyo. Tapos nawindang ako sa kilo ng bigas. As in, gano'n na pala kataas, nasa 50 na yata siya. Samantalang dati yata, nung umalis ako doon, nasa 20 lang yata o 30. Ganun talaga kamahal. Grabe. Kahit yung ano, yung tawag dito, yung nagulat din ako sa Pansit Canton. <laughs> Ang mahal na pala. Sobrang mahal na pala ng mga bilihin. Although dito naman, tumataas din yung ano, yung bilihin. Kaya lang kasi, mas grabe ang pagtaas ng presyo sa Pilipinas kumpara dito. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na, ewan ko, para akong sa 10 years ko na hindi ako na nagtatrabaho ko dito, para nalaman ko yung presyo ng bilihin, ay talagang mapapano ka na. O talaga yung 1,000 mo. Totoo nga yun, 1,000 mo parang wala nang mararating, wala nang, parang konti na lang yung mabibili mo sa 1,000. Samantalang dati noon, kapag may 1,000 ka, napakalaking bagay na kapag may 1,000 ka. Parang pakiramdam mo milyonaryo ka na. Pero yung 1,000 wala na. Wala na siyang value. Tapos doon ganun ka, dahil sa sobrang ano, mahal na pa ng bilihin. Kaya sabi ko, paano na ito makagpo-for good? Kung sa presyo pa lang ng bilihin ay mawiwindang ka na. Kaya pinagpipray namin na maging okay yung for good namin. Kasi syempre, pag uwi namin sa Pilipinas, lalo na ako, ewan ko lang kung makakahanap pa ako ng trabaho. Dahil alam nyo naman sa atin sa Pilipinas, kapag may edad ka na, ay limitado na yung access mo sa trabaho. Parang yung edad ko kasi 40, parang dapat nasa ano ka na, managerial yung position. O kaya ang bagsak ko, call center. Eh, hindi naman ako Hindi ako mano sa pagko-call center, hindi yung line up ko, yung pagko-call center. So sabi ko nga, pag nag for good pala, paano na? Yun kasi ang problema talaga sa Pilipinas eh. Masyadong ano, ewan ko, masyado, masyado kasi mataas talaga yung standard natin. Parang pag may edad ka na sa atin sa Pilipinas, parang may discrimination ka na. Tapos ang ano pa, ang qualifications pa, mga requirements. Ko, ang haba. Ang dami mo, may NBI ka na, may police clearance ka na. Ano pa yung kailangan mong patunayan? <laughs> Kung meron ka na nga NBI, may police clearance ka pang, may barangay clearance ka pang isa-submit. Eh, sobrang OA. Kaya talagang hindi mo masisi talaga mga Pilipino na mas pipiliin nilang trabaho dito sa ibang bansa. Eh, kasi nga naman sa atin, di ba? Although, marami sa ating trabaho, kaya lang kasi, so, yung qualifications para sa trabaho is masyado tayong mataas. Mataas yung standard natin. Pero pagdating na sa sweldo, doon tayo lumalaglag. Kasi nga, maraming mga, ano, mga tax. Pero okay din na naman yung may tax kasi in the near future, mapapakinabangan mo yung mga tax na kinakaltas sa'yo, di ba? Like for example, yung SSS, PhilHealth, ano pa ba yung mga, basta mga ganun yung mga kinakaltas. Unlike dito, wala, yung sweldo namin, buong buo ko nakukuha yung sweldo, walang kaltas. Pero, syempre, dapat marunong ka pa rin mag-budget ng pera mo, marunong ka mag-ipon, kahit na sabihin mong walang kaltas, walang mga tax, eh dapat marunong kang humawak ng pera. Kasi pagka dumating ang panahon na kailangan mo na mag-for good, oh, nga nga ka kapag wala kang ipon. Ay, ito, mamaya ko na ito kakainin. Hintay ko yung asawa ko pagdating niya para sabay namin kakainin. So, yun lang yung ating vlog for today. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, updated kayo palagi. Pamuna to eh. Nag-iiyak na. Bakit ba nag-iiyak? Ha? Bakit ba nag-iiyak? TikTok pa? TikTok pa more? <laughs> So, bye-bye na! Bye-bye na! Oh, bye-bye!